Flex ko lang to mga kaibigan, tingnan nyo po. May nag-trip na lang sa Lalamove apps ko. So yan, tingnan nyo guys. Walang magawa sa buhay. Grabe talaga yung tao na yan guys. Tapos meron pa dito, may nakita pa akong isa dito. Yan. Check natin na saan ba yun. Ayan. Oh, nasaan ba? Ito yun eh. Grabe oh. Kala ko talaga swerte na eh. Yung pala, nagtitrip na naman. Ayan, tingnan, tingnan, tingnan nyo mga kaibigan kung ano itsura ng message niya. Kami mga nagbabiyahe ng maayos tapos sila nagtitrip ng ganito. Wala talaga magawa ang tao sa mundo eh, no? Grabe talaga sila guys. So sa mga gumagawa niyan, maawa kayo sa mga rider na katulad namin. Sana gabaan kayo sa mga ginagawa niyang ganyan. Kasi mahirap maging riders, lalo na laging pagod sa daan. Pakishare ng video na to sa lahat ng mga riders at lahat ng mga kakilala nyo para maging aware sila sa ganitong pangyayari. And then para malaman din ng mga company ng mga delivery rider na mas paigtingin pa nila yung mga ganitong sitwasyon.